Good morning, good morning guys. Ito ang ating pagkain menu sa umagang ito guys. May dilis, tuyo. Yan po guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Magsisimula po tayo magluto. Yan guys, tuyo guys. Yan ang almusal natin at tanghalian guys. Nilagyan ko ng itlog, paminta, vetsin, at harina guys. At meron tayong dilis. Yan guys. Tuyo guys. Guys, ito na ang dilis. Unang salang natin guys. Sarap sa almusal guys. Palulutungin natin guys.
Uy, anong ulam ng amo ko, ma? Siyempre meron. Ito, manalangka. Yung apat dyan kay kuya. Tapos yung mga ex. Yung tatlo, ano ko? Ano, na ano lahat? Ano?
Yan guys, magluluto din tayo. Painit natin ang bangus at yung pusit guys. Pusit. Pusit guys. Para ulam natin maghapon.
Pinainom ko sila kagabi ng
Yan guys, tuyo guys.
Tapos dilaw na suka.
Ginaganon ni Papa. Ay, hindi oh!
Sarap to sa umagang umaga, tuyo guys.
Pumasok na.
Yan guys, niluluto na natin ang ibang ulam natin.
Pagkabakod namin, ay, dinig na dinig ko yun. Hindi yung lumalabas ang dinig ko. Ay, sig po, tapos may
Pakpak guys, wings.
Ano ibig sabihin nun?
Pinirito natin, nilagyan ng itlog, harina, paminta, vetsin, upang ito'y malasa
Matagal na sinabi ko, 1,000. Matagal yan ni Nag-explain ko eh.
Nabasa ng bayad sila.
guys.
Pero ko na-realize, lumabas na.
Salamat sa inyong pagtangkilik, walang sawang pagtangkilik ng aking YouTube channel.
Diba? Tapos nakatakbo kami ni David.
Sana mag-subscribe po kayo upang tayo po ay makatulong din sa iba pang
Sabi ko, para sa mukhang mataas yung lagot.
Dapat sinabi mo, Kuya.
aking gagawin sa aking YouTube channel.
Dapat sinabi.
Dilaw. May dilaw, sabi ni David eh. Sabi ko yata. May dilaw yung sabi.
Dapat sinabi mo.
Salamat po sa inyong pagtangkilik.
Bakit
Malaki pa naman. Pero masipag
Oo.
Yan guys, ito na ang ating unang
umabot ka ng 750.
Pero sa totoo lang, buti lang.
salang sa pakpak na manok guys, wings.
Hindi naman sa pagmamaliit, di ba? Magaling na talaga.
Dapat anak,
Kaya lang sa
Yan guys.
sa susunod anak, parang pag ginaganon ko yung papa. Ganyan din yung ginawa niya ni ano, ni Mercury Black.
Hindi, nangyari sa amin ni David, ano yan. May binili kami ng sapatos dati. Sabi niya, 17,000 na abot na ito.
Yan guys, malapit nang maluto guys ang ating unang batch na luto guys.
Sabi niya. Sabi niya, nilagay mo lang. Hindi sa mga partner niya. Sabi mama, sana to itlog ba? Kanina pa lang ito. Buti pa may hotdog dyan mga yan.
Yan guys, malapit nang maluto guys.
Kaya mamalo si David mo.
Kaya nga siguro ko sa
Yan guys, meron nang naluto guys. Yan pa guys. Yan guys, pangalawang salang guys.
Dapat
Masarap to guys, pag tag-ulan.
Ba't mababaw?
Ayan guys. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo, mga guys, na hindi kayo nagsasawa sa aking YouTube channel. Salamat ng marami, guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po kayo, guys, sa aking YouTube channel.
Ito na lang ko yan.
Yan guys. Pangalawang salang, guys. Hinaan ko lang guys ng apoy para maluto hanggang ilalim, guys. Yan guys, last na po ito guys, na aking niluluto guys. Malapit nang maluto guys. Unting-unti na lang. Yan guys, malapit na guys. Unting baliktad-baliktad na lang guys. Tapos na tayo magluto guys. Yan guys, tapos na tayo magluto guys. Salamat sa pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Yan po guys ang ating niluto sa umagang ito guys. Yan po guys. May dilis, may tuyo, may pusit, at may bangus guys. Brown rice. Tsaka meron tayong prutas guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Salamat sa suporta ninyo guys. Maraming maraming salamat and God bless you all. Mabuhay po kayo. Ingat, ingat po.